Tara at pag-usapan natin ngayon ang payo ni Angelica tungkol sa kaibigan niya para maiwasan nga magkasakit. Huwag puro trabaho, mag-beach din kayo ni Pau at makapag-relax naman.
Welcome to Crom Cee Story.
Pagkatapos nga ng work ni Kim sa Showtime ay niyaya ito ni Paulo para pumunta sa isang beach at makapag-relax naman. Dali-dali ngang sumama si Kimmy dahil gusto niyang pumunta sa beach kaya naman ang mga kakuhos niya ay kinilig na may paganon palang plano silang dalawa ni Pau. At para nga din makapagpa-picture ng bago si Kimmy sa mga beach. Pinagalitan nga ni Angelica si Kimmy na huwag puro trabaho at nagkakasakit na siya, kaya dapat magpahinga na at makapag-relax sa beach. Napa-comment ang mga fans. Sabi naman ni Randy Libris, ang sobrang work na yan ay magdadala sa iyo na masamang pangyayari. Health is wealth. So pahinga ka, sundin ang payo ni Pau. Paano ang pera kung wala ka na? Sabi naman ni Princess Lira, happiness really looks good on you, Kimmy. Always praying for your genuine and happiness, Kim. At sana darating na talaga yung lalaking magmamahal sa iyo ng totoo at tanggap lahat bilang ikaw as Kimberly. Happy birthday. Sobrang ganda mo talaga. Sabi naman si Jel, si Kim Chiu lang talaga yung kahit magpakita ng singit or side boobs, very mature at very courtesy pa. Sexy, hot yet respectable. I will forever stand you, my Chinita princess. Ang kaibigan nga ni Kimmy tulad lang ni Angge ay isa sa mga puprotekta sa kanya at mag-aalala tuwing magkakaroon ng sakit si Kimmy sapagkat tunay ang kanilang pagkakaibigan. Pati si Bella ganun din ang magiging reaksyon. Kaya naman yan lang ang chika natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.